So hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! Yan. So update update po tayo ngayon mga kabusing sa aking pinapagawang bahay dito sa katabi ng aming ancestral house. Ayan po yung nagle-labor andyan. Ayan po. So papasok na po tayo dyan mga kabusing ha. So stay tuned! Ayan mga kabusing, papasok na po tayo guys ha, sa ating pinapagawang bahay sa taas. Ayan. Ito po yung mga kanito guys. Ayan. So, ayan mga kabusing, here. Ayan po yung upstairs guys. Ito kasi parang luma na lang siya. Ayan. <laughs> Pasok tayo kayo dito mga kabusing. Ayan. Ito po. Ano, napapatiles lang po muna ako dito mga kabusing. Tapos yung C R na pinapagawa. Papang ilaw yan. Dalawang rooms. Ayan. Ito tayo sa may C R. Ayos yan. C R. Ito mga nilalagay yung mga gamit na sa nagtatiles na sila. Pasok, pasok. Ayan. Yan, hindi pa tapos. Nagsisilsil pa lang sila. Tapos na din yung ito yung kwarto ko. Ayan. Mga tapos wala pang ceiling. Papatiles pa lang ako. Pinayusan pa yan ah. Ayusan. Init dito. Ito yung kwarto ko. Ayan. Ito yung kwarto ko. Pag-ayos na lang. C R.
So, lalabas na po tayo. Ito po yung magiging, ito po yung magiging, ah, uh, ito yung ano ba yun ito, ah, terrace, terrace sa likod ng terrace. Terrace pa yun mga kabosing. Ito yung aming uh, ancestral house. Ayan, yung bahay namin. So, papa muna kami dito. Pagod na. Pababa na muna ako mga kabosing. So, ayan muna tayo. Update, update na muna tayo dito. Pag hindi pa matapos yan, may mga one week pa yata sila matatapos yung aking pinapagawa. So, ayan, baba na tayo. Ayan. Ayan. Tayo ng si um, so, ayan mga kabosing, salamat po and thank you and have a nice day. See you in my next vlog. So, bye-bye!